Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Scorpio ngayong linggo, Enero dalawampu't anim, dalawang libo at dalawampu't lima, habang sumisikat ang araw ngayong linggo, Enero dalawampu't anim. Ang kalikasan ng enerhiya sa araw na ito ay nag-aanyaya sa iyo na pagnilayan ang landas na iyong tinatahak. Isipin mo ang iyong sarili bilang isang dumadaloy na ilog, payapa at banayad, ngunit may lakas na kayang bumago ng daan. Ang ganitong pagninilay ay naglalayong ipakita ang iyong kakayahan na magdala ng kapayapaan at inspirasyon sa mga tao sa iyong paligid. Sa bawat pakikisalamuha mo, dalhin ang malumanay na likas ng iyong espiritu at obserbahan kung paano nito binabago ang mga sitwasyon at nagdadala ng liwanag sa iba. Ang araw na ito ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng kalmado at positibong pananaw. Kapag ikaw ay nahaharap sa mga pagsubok o tensyon sa araw, alalahanin na tulad ng isang ilog, kaya mong lampasan ang anumang hadlang sa iyong landas. Ang iyong lakas ay hindi lamang makikita sa pagiging determinado, kundi pati na rin sa kakayahang manatiling mahinahon sa gitna ng kaguluhan. Ang paalala na ito ay mahalaga sapagkat ito ang magpapalakas sa iyong kakayahan na maging isang inspirasyon sa iba habang ikaw mismo ay tumatanggap ng lakas mula sa kalawakan. Ang buwan ngayong araw ay nasa ilalim ng impluwensya ng Capricorn, isang tanda ng estruktura, disiplina, at pagiging praktikal. Mararamdaman mong hinahatak ka ng enerhiya na ito upang pagtuunan ng pansin ang kaayusan at kalinawan sa iyong buhay. Maaari kang makaramdam ng matinding pagnanais na ayusin ang iyong paligid, iyong mga plano, o kahit ang iyong emosyonal na kalagayan. Yakapin ang pagkakataong ito upang lumikha ng mas maayos na sistema sa iyong buhay, sapagkat ang kaayusan na ito ang magbibigay daan sa iyo upang maabot ang iyong pinakamataas na potensyal. Sa parehong pagkakataon, ang pagiging organisado ay hindi lamang tungkol sa pisikal na aspeto, kundi pati na rin sa emosyonal at espiritual na aspeto ng iyong buhay. Maglaan ng oras upang linisin hindi lamang ang iyong tahanan, kundi pati ang iyong isipan. Ano ang mga bagay na nagdudulot ng bigat sa iyo?
Ano ang mga aspeto ng iyong buhay na nangangailangan ng direksyon? Ang mga tanong na ito ay mahalaga upang maituon mo ang iyong enerhiya sa mga bagay na tunay na mahalaga sa iyo. Habang ginagalugad mo ang araw na ito, pagnilayan ang epekto ng iyong positibong enerhiya sa iyong mga iniisip at kilos. Ang iyong presensya ay parang sinag ng araw na sumisikat sa umaga, nagdadala ng liwanag at inspirasyon sa mga tao sa paligid mo. Tandaan na ang bawat aksyon mo, gaano man kaliit, ay maaaring magdulot ng malaking pagbabago sa ibang tao. Ang iyong natural na karisma ay isang biyaya na dapat mong yakapin, sapagkat ito ang nagbibigay daan sa iyo upang makaimpluwensya ng mas marami pang tao. Kung sa tingin mo ay tinatawag ka ng ideya ng paglalakbay, ngayon ang tamang panahon upang isaalang-alang ang mga bagong landas na maaari mong tahakin. Ang paglalakbay na ito ay maaaring pisikal, tulad ng pagpunta sa isang lugar na matagal mo nang gustong bisitahin, o maaaring isang panloob na paglalakbay ng pagninilay at pagtuklas sa iyong sarili. Ano man ang anyo ng paglalakbay na ito, tandaan na ito ay isang oportunidad upang palawakin ang iyong mga pananaw at tuklasin ang mga karanasang magpapalalim ng iyong pagkaunawa sa iyong sarili at sa mundo. Sa bawat hakbang na iyong ginagawa, hayaan ang matatag na impluwensya ng Capricorn na gabayan ka. Ang lakas nito ay magbibigay sa iyo ng pundasyon upang gawing makabuluhan ang bawat sandali. Maging matyaga at bukas sa mga posibilidad, sapagkat sa ilalim ng enerhiya ng araw na ito, ang mga oportunidad ay maaaring dumating mula sa hindi inaasahang mga lugar. Habang papalapit ang pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang magpasalamat. Mag-isip ng tatlo o higit pang bagay na nagbigay liwanag sa iyong araw, gaano man kaliit ang mga ito. Ang mga sandaling ito ng pasasalamat ay magdadala ng mas malalim na pakiramdam ng kapayapaan at kasiyahan. Alalahanin na ang araw na ito ay bahagi lamang ng mas malawak na paglalakbay na tinatahak mo, at bawat araw ay isang hakbang patungo sa mas malalim na pag-unawa at mas mataas na antas ng tagumpay. Scorpio, ang araw na ito ay isang paanyaya upang yakapin ang iyong lakas at gamitin ito upang dalhin ang liwanag hindi lamang sa iyong sariling buhay kundi pati na rin sa buhay ng iba. Sa bawat pagninilay, bawat aksyon, at bawat desisyon, tandaan na ikaw ay bahagi ng mas malaking plano ng kalawakan. Yakapin ang araw na ito ng buong puso, at hayaang maging inspirasyon ang iyong presensya sa lahat ng aspeto ng iyong paglalakbay.
Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.